Ai Ai delas Alas, sinabihan ng girlfriend ni Carlos Yulo na tumabi kapag hindi kasama sa interview.
Para sa aking balitang showbiz, kabilang na rin si Ai Ai delas Alas sa maraming Pinoy na hindi nagustuhan ang pagiging eksenadora umano ng girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose. Sa isang video na inilabas ng komedyante, sinabi nito na masayang masaya siya sa dalawang gold na nakuha ni Carlos pero hindi niya raw nagustuhan ang ginawang pag-eksena ng girlfriend nito sa isang press conference na kumakalat sa mga social media. Sa nasabing video ni Carlos, katabi nito si Chloe habang ini-interview ang Pinoy Olympic champion. Ayon kay Ai Ai, para siyang na-off dahil si Girly umano ay nakasandal sa balikat ni Carlos habang ini-interview ang gymnast. Nagbiro pa si Ai Ai na mabuti na lang at pabilog ang mukha ni Chloe dahil kung siya raw ang nakasandal sa balikat ni Carlos ay siguradong sabog ang balikat ni Baby Boy. Sabay sabi nito nang nakakaloka, mabuti na lang pabilog siya at hindi patulis. Sa sumunod na sinabi nito ay seryosong nagbigay na advice si Ai Ai kay Chloe nang sabihin nito na, "Ate girl, dapat kapag hindi ka naman kasama sa interview, dito ka na lang sa side by side ng darling mo. Kasi siyempre, Olympian yon. Siya yung ini-interview. Dapat hindi ka na medyo sumasali ng konti doon sa eksena." Kaugnay nito, nakiusap din si Ai Ai na tigilan na ang pagtatanong ng personal na bagay kay Carlos dahil hindi naman ito showbiz na tao. Kaya raw nagkakaroon pa ng intriga dahil tinatanong ito ng tungkol sa personal na buhay, kaya't kung maaari daw ay wag na ungkatin pa ang personal na buhay ni Carlos.